Hi guys! Welcome to Hadji Vlog. Ito, nagdi-display si Mernod ng rambutan. Marami kasi kayong rambutan yan. Sabi ko nga, i-display lahat. O, ngayon lang nag-display. Kaya, hirap kami makabenta ngayon mga idol kasi may nasiraan dito sa amin na ano, na trucking. Ah, hindi makapaghinto dito yung mga malaking sasakyan. Ito, oh. Ito sa unahan, oh. Na flat. Kaya lumilihis yung ano dito sa amin, trucking. Ito, mayroon pa ako dito ng rambutan, oh. Marami tayo ngayong ano mga idol, marami tayong yakon. Mayroon bagong dating na yakon ito. Mga rambutan namin ni pang ano to, pang forty kilos. Kaya display lahat para mag- mabinta, para maubos.